So nandito tayo sa bilihan ng mga isda, no, kung saan at meron pang mga ano dito, no, titinda. Dahil doon sa may recto, malinis na. Ito sa ulo ng salmon. Oh, so 100 na lang ang isang kilo, no. Mga katingi-tingi pa dito. Ayan. Sa tambakol, ayan. May ano na mga presyo na yung tambakol, no. Per kilo, 100 ng per kilo, no. So marami-rami na yung isang kilo, no. At ito may tahong 70 ang kilo sa tahong, no. Tilapia. So yan po yung mga paninda dito na inabot natin. So may bangos, no, pang daing, tilapia. So maya-maya na po, no, at ito sa dulo ng Carmen Planas at maya-maya punta tayo doon sa ay ano natin kasi hindi pa nakapaglatag yung mga dito sa may Burautan yan. So magkano na yung ganito, te?
Tandaan lang, boss.
100, 100 bawat tumpok. Tumpok-tumpok na yung daing dito, no, at 100 bawat tumpok na yan, no. So yung mga nakita natin na mga isda, no, kanina doon, ganun rin per kilo naman, no, ay 100. Ito naman tumpok-tumpok ang daing na ito. Yan.
Ang alas 7.
Sabi sa'yo alas 7. So ganito po yung presyo ng isda, no. Doon sa kabila per kilo 100 isang kilo, no. Ito naman tumpok-tumpok, no. Sobrang isang kilo na yan bawat isang ganyan. Per tumpok na yan. Dumako naman tayo dito sa presyo ng hipon, no. Ito kalahati 200, no. At dito naman 210, no? So ayan po yung presyo ngayong umaga na ito dito sa may Carmen Planas, no.
Yan. O dito sa kabila, ano, mayroon din dito mga tahong naman, mga shells. Yan, 50, yung mga medyo malaki-laki, 70 per kilo. Ayan po, no. At ito,
Kano lang tubo ko dyan? 20 na lang sa 300.
alimasag.
20 na lang ang tubo ko dyan.
So, sariwa pa yung ano, gumagalaw pa.
Mahal din ang 300 lang yan. Inubos na yan. Kanina pa, pinakyaw na yan.
320.
Yan, so nagkakatawaran.
Ito sa 320.
Yan.
330 lang ko yan.
Alimasag, oh, gumagalaw pa.
Ay, pag 320.
O sige, bigyan na kita. 20 na rin ako dyan.
Nga, mga pili ako ng
Kunti lang ito eh. 3 kilo lang ito.
Magkano daw, sir?
320 na lang po.
babae. Tingnan ng babae mo na.
Rumble na yan, kuya. Kasi wala naman kasi gaanong marami eh. Ano yun? May mga babae din, may mga lalaki. Ay, kabayong karag.
Yung mataba, ha?
So, 320 ang kilo.
Pantataka. Sige, ilagay mo kaya. Yung paubusin, kuya. Halimbawa. Busin mo na. Busin mo na.
May 2 kilo ba yan?
Wala na ito siguro 2 kilo.
Yan, paubos na.
Ito, ano ito?
Napaubos na ni ate.
Tanggalin mo yung patay. Bigyan mo doon. Yung mga buhay lang.
So, pinaubos na, oh.
Kunti lang kasi ito eh. Dati kahapon marami ako alimango, nasa 15 kilos. Ito lang ngayon ang pinakakaunti.
Wala pa nga. Eh, sama mo na lahat ng 2 kilo.
So, ayan, sinimot na ni ate. Ito yung mga nalaglag na mga ano.
140 lang. 70 naman, 70.
So, lahat niyan 320. Yan. At, yan. So, ganito po yung bilihan. Nakachamba na naman si ate, ubos kaagad. Ito, lapu-lapu, maliliit na lapu-lapu.
Kaya nga eh, mahirap na, baka mamaya. Buti kung di kayo maghahabulan.
Yan, mga idol, bumili tayo
Maghahabulan talaga kayo nito.
ng mga limango sa pier.
Ito kay nanay.
Yan, tahong may 50, may 60.
Eh, 600.
Yung malaki-laki, 70 ang kilo.
Tayong vlogger.
Tapos yung limango. Tahong na lang ang natira. Ito naman. Yung ganito ate, magkano na? 200 kilo. Ano yung isda na yan? Banak? Magkano naman yung banak ganyan? 120. Yan po, no? 200. Anong pangalan ng isda na ito? Bakukok. So, ano, eh, tinatawag nilang isdang bato. No, bakukok. Ano, ito, mura-mura na ito. Yan, oh. Hindi na kayo, Nay. Oh, mura na yan.
Kunin mo na. Mahigit isang kilo lang yan. Ha? Mahigit isang kilo. Siya palagyan, nasira rin ko.
So, ito po yung ano dito, no? Paubos na lang at ito, binibenta na nila yung mga isda nila ng ano na, no? Yung bang makabawi lang sa presyo, no? Makabawi lang sa puhunan. Oh, ayan, doble yung binili ni sir. May binili siyang tahong at saka alimasag. Oh, ayan. Ubos na ni, sabi ko sa iyo na eh, ha? <laughs> Ubos kaagad ni ma'am. Banak. Ayan. Mura na yon, 120. At sobra isang kilo yan.
Ayusin mo maganda ko dyan, ha?
<laughs> Siyempre, <laughs> oh, maganda ka dito. <laughs> Ayan. <laughs> Saan pa kayo galing niyan, Nay? Dito lang. Lagi naman kayo namimili dito. Ayan, si ma'am. <laughs> Ayan po yung bilihan dito. At ayun, inubos na niya yung paninda ni nanay, no, na banak. Ubos kaagad. At si sir naman, na ang dami niyang binili na tahong at saka alimasag. Inubos na niya yung alimasag kanina. Oh, <laughs> paano yan, sir? Pulutan na yan. <laughs> Sarap gataan. Sige, sir, salamat. Ayan.
Yan, no, dalawa yung binili niya. At gahanap pa, no, talagang malaki siguro ng budget niya mamili ngayon, no. Ayan, no. Doon siya sa alimasa, sa ano naman, no, sa may hipon. Ang presyo ng hipon 200 kalahati, isang kilo 400, ba? Medyo mabigat-bigat na rin. Ayan po. Yan po, magandang umaga po at ito po yung ano dito sa may Carmen Planas, dito sa Bilyan ng Isda kung saan at punta tayo naman maya-maya doon sa Bilyan dito, no? Dito rin yung Burautan, no? Pero kasalukuyan pang naglalatag yung ano ating mga ano dito, nagtinda ng mga murang gamit. So magandang umaga po, maraming maraming salamat. Ganito po yung sitwasyon dito sa may Carmen Planas, no? At umaga pa tayo nandito. Parami na ng parami yung mga tao dito na namimili at yung mga isda, no? Nakakahabol pa silang mamili ng isda, no? So karamihan dito na nagtitinda, no, galing pa kagabi, so pinapaubos na lang yung kanilang paninda. Salamat po.